Bakit ang mga Kristiyano ay sumasamba sa araw ng Linggo? Karamihan sa mga Kristiyano ay tradisyonal na sumasamba tuwing Linggo. Ang pagsamba sa Linggo ay bahagyang iniuugnay sa Sabbatarianism, na ang pananaw na ang isang araw ng Linggo ay dapat na nakalaan para sa relihiyosong pagdiriwang at pagsamba, gaya ng hinihiling ng mga batas sa Lumang Tipan tungkol sa Sabat, Exodo twenty-eight, thirty-one, twelve to eighteen. Sa ganitong pananaw, ang tao ay dapat umiwas sa lahat ng paggawa maliban sa kinakailangan para sa kapakanan ng pamilya at lipunan. Ang interpretasyong ito ng batas ay naninindigan na sa literal na Sabat lamang, ang ikapitong araw ng linggo, Sabado, maaaring matugunan ang mga kinakailangan ng batas. Ang mga tagasunod ng semi-Sabbatarianism, kasing aga pa noong ikaapat na siglo A D, ay naniwala talaga gaya ng mga Sabbatarian, maliban na inilipat nila ang mga hinihingi nito mula Sabado hanggang Linggo. Ang unang araw ng Linggo, ang araw kung saan si Kristo ay bumangon mula sa mga patay. Ang mga teologo noong panahong iyon, lalo na sa silangang simbahan, ay nagtuturo ng praktikal na pagkakakilanlan ng Jewish Sabbath, Sabado, at ang Kristiyanong Linggo, Sunday. Kapansin-pansin ang isang alamat na ikinuwento sa tinatawag na Apocalypse of Peter, na itinayo noong ikadalawang siglo A D at karaniwang tinatanggap bilang isang maling pagsulat, ay naglilipat sa Linggo ng lahat ng mga kinakailangan ng pagsamba sa Sabat. Ang isang lalaking nagngangalang Albertus Magnus ay nagdagdag ng momentum sa lumalagong kilusang ito sa pamamagitan ng pagmumungkahi na hatiin ang semi-Sabbatarianism sa dalawang bahagi. Ang moral na utos na ipagdiwang ang isang araw ng pahinga pagkatapos magtrabaho sa nakaraang anim na araw at ang seremonyal na simbolo na nalalapat lamang sa mga Hudyo sa isang literal na kahulugan. Itinaas ni Thomas Aquinas ang panukalang ito sa katayuan ng opisyal na doktrinang Romano Katoliko na sa kalaunan ay nakakuha rin ng pabor ng maraming Reformed theologian. Ang banal na kasulatan ay hindi kailanman nagbanggit ng anumang Sabat, Sabado, na pagtitipon ng mga mananampalataya para sa pagsamba o pagsasama-sama. Gayunpaman, may mga malinaw na talata na nagbabanggit ng unang araw ng linggo, Sunday. Halimbawa, sinasaad ng Gawa twenty-seven ng unang araw ng sanglinggo, kami nagkatipon upang magpira-piraso ng tinapay.
Hinihimok din ni Pablo ang mga mananampalataya sa Korinto tuwing unang araw ng sanglinggo, ang bawat isa ay maglaan ng bahagi ng kanyang kinikita. Unang Korinto sixteen two. Yamang itinalaga ni Pablo ang handog na ito bilang paglilingkod sa ikalawang Korinto nine twelve, ang koleksyong ito ay maaaring nauugnay sa pagsamba sa linggo ng Kristiyanong pagpupulong. Sa kasaysayan, Linggo, hindi Sabado, ang karaniwang araw ng pagpupulong para sa mga Kristiyano sa simbahan. At ang pagsasagawa nito ay nagsimula noong unang siglo. Ang mga Kristiyano ay sumasamba tuwing linggo bilang pagdiriwang ng muling pagkabuhay ni Hesukristo. Napakahalagang tandaan, gayunpaman, ang pagsamba sa linggo ay hindi iniuutos sa Bibliya at ang linggo ay hindi pinalitan ang Sabado at naging Kristiyanong Sabat. Habang ang Bagong Tipan ay naglalarawan ng mga Kristiyano na nagtitipon at sumasamba tuwing linggo, wala saan man nakasaad na ang linggo ay pinalitan ang Sabado bilang Sabat. Ang pangunahing punto sa lahat ng ito ay hindi natin dapat limitahan ang ating pagsamba sa anumang partikular na araw ng linggo. Dapat tayo magpahinga sa Panginoon araw-araw. Dapat natin sambahin ang Panginoon araw-araw.